Hello mga kalahi, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Robin Padilla may banat po kay Risa Hontiveros. At maraming nagtatanong kahit si Risa Hontiveros, sino ba talaga ang nasa likod ni alias Rene? So medyo pag-usapan po natin ito at uh, magpalitan tayo ng palapalagay dito. At uh, ito po yung uh, labing dalawa, yung listahan ng labing dalawang vlogger na uh, hinainan ni Risa Hontiveros sa N B I ng cyber libel daw. Pero sa totoo lang, wala pa pong kaso itong labing dalawang vlogger na ito dahil hindi naman korte ang N B I. Uh, naghain lang si, oh, parang dumulog lang si Risa Hontiveros, parang humingi-hingi ng saklolo na tulungan nyo ko na imbestigahan nyo ang mga vlogger na ito kasama na si Rene. Wala pa pong formal na kaso pero palagay ko darating yan. Darating sa kaso yan. Eh siyempre, alam naman natin, eh, siya ay uh, tanin witness. Baka magkakandak sila ng tanin kaso. <laughs> Tanin kaso muna at bago ma- ma-formal na masampahan ng kaso sa sa korte ang labing dalawang vlogger na to. So yan po ang ating pag-uusapan, pero bago yan, paki-subscribe muna itong channel na to. Okay? Maraming maraming salamat. So unahin natin itong labing dalawang vlogger na uh, inirereklamo ni uh, Risa Hontiveros. Okay, number one, Trixie Cruz Angeles. Siya po yung dating press secretary ni Bongbong Marcos. Number two, Krizette Chu. Three, Rob Rances. Hindi ko kilala tong Rob Rances. Four, si Sass Rogando. Five, Aaron Peña. Hindi ko rin to kilala. Elias Old School Pinoy. Six, Jason Sa. Seven, Banat By. Eight, Cho Moreno. Nine, Redel Esguerra. Ten, Joy Cruz. Eleven, Ka Eric. Twelve, Attorney Rani Randolph Libayan. Alright, yan po yung labing dalawang inireklamo ni uh, Risa Hontiveros. So, basahin po natin yung post ni Robin Padilla. Ito po'y patama kay Risa Hontiveros. Obvious na obvious po yung ano, yung kanyang message. Kahit hindi pinangalanan ni uh, Robin Padilla, obvious na obvious na si Risa Hontiveros ang binabanatan niya dito. Okay?
Kapag kayo nagreklamo, pinakikinggan namin kayo dahil sabi nyo freedom of expression at speech. Pero kapag kayo naman ang inireklamo, tatakutin nyo ng kaso ang kalayaan ng iba. Pambihira talaga. Practice what you preach. Tama po itong sinabi ni Robin. Tinatakot. Alam nyo, noong uh, lumabas yung pulburon video, hindi ba't wala pang ilang oras lang, dalawang oras, eh, tinatakot na agad ni Gibo yung mga tao na pag may nagpakalat nito, kakasuhan. Aba, magpapakalat ka lang, ipe-play mo lang yung video, kakasuhan ka na. So, tinatakot. Ganito na rin po yung ginagawa kapag na ano sila, na nabibisto sila. Hanggat maaari, dapat hindi kumalat. Yan ang uh, unang ginagawa nila. <clears throat> Uh, damage control na ginagawa nila. Dapat huwag kumalat yan. So, kaso. Mananakot ng kaso. Okay? Pero wala pa po silang kaso dahil hindi nga in, ano, ka-korte ang N B I. So, tama itong sinasabi ni Robin Padilla. Pag sila nagrereklamo, freedom of speech. Ha? Uh, paninikil ito ng kalayaan sa pa- pamamahayag. Ganyan yung mga drama nila eh. Pero pag sila yung nireklamo, eto kakasuhan. Kakasuhan yung mga nagsasalita. Nagkukomento lang eh yung mga tao eh. Na-interview si Attorney Trixie. Ang sabi ni Attorney Trixie, never kong pinlay, pinaikot yung video ni Rene sa vlog ko, sa Facebook niya. Hindi niya, hindi niya pinaikot, hindi niya pinlay. Bakit siya at sila agad ang pinupuntirya? Eh ang unang nagpakalat ng video ni Rene ay ang G M A News. O, dapat yun ang kasuhan nila, yung G M A. O, di po ba? <clears throat> So, sinasabi ni Risa, sino ba ang nasa likod nito? Magbabayad, hindi palalampasin yung nasa likod nito at binintang agad kay Quiboloy. At itong mga vlogger ay dinadagdagan pa raw. Uh, pinamumudmod yung video, dinadagdagan pa raw. Natural, ikaw ay public official, public figure ka. Yung issue na yan ay pampubliko. Natural, pag-uusapan yan ng taong bayan. Magpapalitan sila ng kuro-kuro dyan. Magpapahayag ang taong bayan dahil we have a freedom of speech. Yan na po yung sinisigaw ng buong mundo. Kalayaan po na magsalita. Hindi na po tayo panahon ng fifteenth, sixteenth century, lalo na nung panahon ng uh, uh, anong tawag nito? Panahon ng yung sa religion. Uh, matindi yung panahon dati. Hindi ka pwedeng meron kang religion na pinaniniwalaan, ay hindi pwede, mamamatay ka, papatayin ka. Yan na po sinisigaw ng buong mundo. Freedom of speech. Sa Amerika po, ay, matindi ang freedom of speech doon. Eh dito, nag-post ka lang, didemanda ka na ni Risa Hontiveros. Sabi ko dati, bilib ako dito kay Risa. Opo, sinabi ko yan. Bilib na bilib ako kahit anong batikos mo dyan, hindi nagdidemanda ng mga vlogger, mga influencer. <laughs> Tapos ngayon, eto. <laughs> Eto. Mga, mga nakaraang buwan ko lang sinabi, bilib ako sa kanya eh. So kahit anong batikos mo dyan, hindi nagdidemanda yan. Hindi kagaya nila Kiko yan. Pero ngayon, <laughs> mukhang napahiya ako eh. Okay, sino ba ang nasa likod nito? Meron pong sinabi si Sass Rogando. Oy Risa, baka pinagtitripan ka lang ng mga Jodik. Jodik? Sino ba yung mga Jodik? <laughs> So, napaisip ako sa post ni Sass. Aba, teka muna. Nagsalita ka kasi. Nagsalita ka nung in-interview ka sa press con mo ng mga media na kung may balak ka ba na tumakbo sa mas mataas na posisyon. Ibig sabihin, mas mataas sa Senad, sa senador. Mas mataas. Ano bang mas mataas doon? Vice President or President? Diba? Si Vice President Sara Duterte, ano ginagawa sa kanya? Siya po ang number one sa lahat ng survey. Lalong-lalo na sa twenty twenty-eight presidential survey. Ano ginagawa sa kanya? Kahit hindi pa siya nagde-declare, pinapabagsak na. Pinapabagsak. Katunayan, na-impeach na siya sa Congress. Wala nang ibang pinakamataas na, uh, kumbaga, paninira. Wala nang pinakamataas na uh, panggwasak, paggiba sa isang politiko, kundi impeachment. Wala na pong tataas doon. Na-impeach na si Vice President Sara. Pero matibay pa rin. Nakatayo pa rin. Kumbaga, uh, hindi pa rin natitinag, hindi pa rin totally nagigiba si V P Sara to the fact na na-impeach na siya. Ano sinasabi natin? Ito nga yung nakaraang eleksyon eh. May mga inendorso siya. Nagpanalo eh. Yung mga inendorse niya eh. Eh ikaw, napakahina mong nilalang. Tinapik ka lang eh.
Ha? Eh, kasi nag-ano ka eh. Nagpahayag ka eh. So sinagot mo yung media eh na open ka na tumakbo bilang presidente. Sabi nga ni Trillanes, di ba? O eh, pinupush ka pa ni Trillanes eh. Sabi ni Trillanes, ang presidente niya si Risa Hontiveros. Dahil pag nanalo si Risa Hontiveros sa twenty twenty-eight, pwedeng i-appoint si Trillanes. Yun na lang ang pag-asa niya. Kung sino mag-a-appoint sa kanya, yun yung yun yung ikakandidato niya, <laughs> ikakampanya niya. O di ba? Eh si Leni tahimik. O bakit? Pag nagpahayag si Leni, tatapikin din siya. Eh mahihinang nila lang. Si V P Sara kung ano-ano na ginawa para magiba eh. Hindi pa rin magiba-giba eh. So sino talaga yung nasa likod ng paglabas ni alias Rene? Eh sabi nga ni Sass, pinagtitripan ka ng mga Jodic. O eh, sino ba? Marcos Romualdez lang naman yung nasa kapangyarihan ngayon. Eh, nag-declare ka na open kang tumakbong bilang presidente. Si Vice President hindi pa nagdi-declare pero ginigiba na. Dahil isang mm, ano, matinding potensyal na manalo, na tumakbo at manalo, kaya ginigiba na. Ikaw, nagpahayag ka lang na open ka, isang tapik lang sa'yo. Wasak na wasak ka eh. O, hindi kaya Romualdez at Marcos ang sinasabi ni Sass na pinagtitripan ka? Wasak ka agad. Ganun ka kahina. Wala kang tibay na maaasahan. Ganun ka kahina. <clears throat> Hindi ka kagaya ni V P Sara kung ano-ano na ginawa. Na-impeach na nga eh. Mahal pa rin ng taong bayan. Yun yung mga, yun yung, yung dilawan kasi, dilawan. Ang dilawan, marami silang mga kaalyado, kakampi, kakampi nila simbahan, kakampi nila komunista, kakampi nila yung kabataan, yung kabataan ng mga nasa U P, P U P, nasa Ateneo, La Salle, yan, mga makadilawan yan dahil na-brainwash na yan ng mga pare eh. Media, maraming dilawan na media. Bakit? Eh, na-infiltrate niya rin ng N P A yan. Ah, ano pa? Oligarko. Yan yung mga kakampi ng dilawan. Sino kakampi ng Marcos? Kapag nawasak nila, nagtagumpay sila sa Duterte, titirahin sila ng dilawan. Sino kakampi ng Marcos? Tatalikuran ng media yan, ng mainstream media. Ang mainstream media, dilawang ano yan, uh, dilawang kumbaga, ta, ano, tunay na dilawan yan.
Kaya delikado si si Marcos dito sa mga dilawan. Inuuna lang nila Duterte na mapabagsak. Kapag napabagsak nila ang Duterte, Marcos at Dilaw na maglalaban niya. Uh, eh, hindi po pwedeng <clears throat> kailangan merong matira sa kanila. Hindi po pwedeng sila sila yung ano, mag-join sila, hindi. Hindi papayag ang Dilaw. Kaya baka baka tama yung hinala ni Sass na nasa likod nito ni alias Rene. Tingnan mo, ang tapang-tapang ni alias Rene. Walang cover yung muka. O, di ba? Eh, baka baka matibay, baka maangas yung nasa likod niya. Masasabi niyang protektadong protektado siya dito. Eh baka, eh, isipin niyo rin. Kasi nagdeklara ka eh, nagsabi ka eh, na posible kang tumakbo bilang presidente. Eh ginugurgur nga yung mga uh, mga posibleng manalo o posibleng tumakbo sa pagka-presidente. O di ito, isang tapik lang sa'yo. Hindi pa matinding banat yun, tinapik ka lang. Halos mawasak ka na. O wasak na wasak ka. So yan po yung nakikita natin dito sa mundo ng politika, mundo ng politiko. <laughs> uh, ano rin talaga, kailangan mag-isip-isip ka rin. Uh, sila-sila yan, magkano, magtitirahan. Magkaalyado sila ngayon. Kaya nga, there's no permanent enemy. There's no permanent friend in politics. Uh, pang panandalian lang yan. Walang pangmatagalan dyan. Pera na lang kung isang partido kayo, syempre. Uh, di ba? <clears throat> So hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa panonood. See you po next time. Bye-bye.